Kilala halos ng lahat si Stan Lee na siyang sumulat ng popular comic book na Spider-Man, si J R R Tolkien na sumulat ng Lord of the Rings, si C S Lewis ng The Chronicles of Narnia, at si Stephenie Meyer ng Twilight. Tanyag ang mga manunulat na ito sa iba't ibang parte ng mundo dahil sa mga sumikat na characters o tauhan mula sa kanilang sinulat na kwento. Ngunit bakit nga ba nagagawang mahalin ng mga mambabasa ang mga tauhan na matatagpuan lamang sa comics, pelikula o libro? Dahil ito sa character design. Sa araling ito, tatalakayin natin ang sining ng paglikha ng di malilimutang tauhan para sa mundo ng nobela. Mahalaga ang ginagampanan ng mga tauhan sa kwento para maaliw ang mga mambabasa at maging buhay ang kwento. Ating tatalakayin ang iba't ibang aspeto ng character design at titingnan kung paano sila nakakapag-ambag sa tagumpay ng mga sikat na kwento. Ang persona ng online fiction. Sa pagsusulat ng nobela, ang isang persona ay tumutukoy sa natatanging pagkakakilanlan, personalidad, katangian o kasaysayan, at iba pang nagpapakilala sa tauhan ng kwento para maging kapani-paniwala sa mga mambabasa. Representasyon ito ng isang tunay na tao sa isang tauhang kathang isip at nagsisilbing pundasyon para sa kanilang mga kilos, pag-uugali, at mga adhikain o motivation sa loob ng kwento. Bakit mahalaga ang persona? Sa pamamagitan ng malinaw na pagkakakilanlan o identity ng iyong tauhan, personalidad, at ugnayan ng mga karakter sa isa't isa, makakabuo ka ng kwento. Kung hindi malinaw ang karakter, mahirap magbuo ng kwento dahil hindi mo alam kung paano sila gagalaw o ang mga reaksyon nila sa mga pangyayari. Kaya mahalaga na malinaw ang mga persona upang magkaroon ng maayos at makabuluhang kwento. Mas mabilis makaakit at makakuha ng atensyon ng mga mambabasa ang isang natatanging persona o distinct persona. Sa pamamagitan ng mga detalyado at nakakaaliw na mga persona, mas mauunawaan ng mga mambabasa ang personalidad, background, mga layunin, at iba pang impormasyon ukol sa mga karakter para mas maintindihan ang kwento. Makakatulong para maging makatotohanan at mas madaling basahin ang isang kwento, ang isang natatangi o distinct persona.
Nagiging natural, maayos, at kapani-paniwala ang daloy ng kwento. Bukod sa nakakatulong sa pagkakaroon ng interes ng mambabasa sa kwento, mas masarap din itong basahin. Maaring magbigay ng sanhi o catalytic na papel sa kwento ang isang makatwirang persona. Ito ay nagsusulong ng ugnayan at paghubog ng karakter, kaya naman buhay at kawili-wili ang kwento. Halimbawa, gusto mong gumawa ng problema o gulo ang supporting character sa pagitan ng bidang babae at bidang lalaki. Maaaring magkababata ang kontrabidang babae at ang bidang lalaki dahilan para magselos ang bidang babae. Sa pamamagitan ng pagbuo ng isang persona, mas mauunawaan ng mga manunulat ang mga papel ng kanilang mga tauhan sa plot at kung paano sila makikipag-ugnayan sa iba pang mga tauhan na makakatulong upang bumuo ng mas komplikado at nakakaakit na salaysay o narrative. Bukod dito, ang isang maayos na persona ay maaaring makakuha ng atensyon ng mga mambabasa, dahilan para mas matuon o mas invested sila sa mga kwento at tauhan. Kapag mas maayos ang presentasyon ng persona ng karakter, mas lalong di bibitawan ng mga mambabasa ang kwento. Apat na elemento ng persona. Ang iba't ibang uri ng mga online na nobela ay may magkakaibang paraan sa pagbibigay ng buhay sa mga karakter. Halimbawa, ang mga nobelang romantiko o romance novel ay nakatuon sa mga emosyonal na aspeto at relasyon sa pagitan ng mga karakter. Samantala, mga fantasy novels naman ay nangangailangan ng mga espesyal na setting at kakayahan o kapangyarihan. Pagkakaiba o uniqueness. Mahalagang maging kakaiba ang mga tauhan upang madali silang makilala ng mga mambabasa. Ipinapakita nitong may espesyal at natatanging katangian ang tauhan sa anyo, personalidad, at karanasan para tumatak sa isipan ng mga mambabasa. Narito ang ilang mga mungkahi upang maging unique ang isang tauhan. Una, unique na pisikal na anyo, halimbawa ang mga itsura ng mukha, pangangatawan, birthmark, estilo ng pananamit, at iba pa. Pangalawa, espesyal na personalidad. Halimbawa, pagiging mabait, matapang, matalino at iba pa. Bukod sa makatotohanan ng pagkatao, napapanatili din nito ang interes sa mga mambabasa. Pangatlo, kakaibang karanasan. Halimbawa, ang tauhan ay may malungkot na nakaraan, espesyal na kakayahan, misteryosong karanasan, at iba pa. Ang mga karanasang ito ay nagpapakomplikado at nagbibigay ng interes sa kwento.
Ikaapat, unique na paraan ng pagsasalita o pag-iisip. Halimbawa, ang pananalita o ekspresyon, paniniwala, at pagsagot upang lubos na maipakita ang personalidad ng tauhan. Halimbawa, si Do Min-jun, ang lalaking pangunahing tauhan sa You Who Came From the Star. Pag-aralan natin ang natatanging katangian ng karakter mula sa apat na puntos. Una, may halos perpektong anyo siya bilang tao, di pangkaraniwang kakayahan sa paningin, pandinig, bilis, at gwapo siya. Hindi tumatanda si Min-jun. Ikalawa, gusto niya tumulong sa tao pero lagi siyang tinatraidor kaya nawalan siya ng tiwala sa mga ito. Ikatlo, dahil di siya tumatanda, nagpapalit-palit siya ng katauhan kada sampung taon. Nagtrabaho siya bilang doktor, astronomer, abogado, banker, at ngayon ay propesor sa kolehiyo. Malamig siyang makitungo sa iba, tahimik, masungit, at suplado, ngunit naging mapagmahal na boyfriend ng ma-in love. Sa kabuuan, ang mga natatanging katangian ni Do Min-jun ay nagbigay ng interes at pagkakakilanlan sa kanyang karakter sa kwento. Emotional core. Sentro o kaibuturan ng emosyon. Ang emotional core ng isang tauhan ay tumutukoy sa mga pangunahing damdamin ng tauhan na kumakatawan sa kanyang pagkatao mula sa kanyang kilos, personalidad at karanasan. Maaring magpakita ng iba't ibang uri ng damdamin ang emotional core tulad ng kabutihan, katarungan, kaligayahan, kalungkutan, galit, pagpapatawad at iba pa. Ito ang pinakabatayan at pinakamalakas na katangian ng isang tauhan at isa sa mga pinakamahalagang dahilan kung bakit nagugustuhan o naiintindihan siya ng mga mambabasa. Sa pamamagitan ng mga emosyonal na katangian, mas naiintindihan kung ano ang nagtutulak sa mga tauhan sa paggawa ng mga desisyon sa buhay. Tumutulong din ito sa pagpapakatotoo ng mga tauhan at sa pagpapadama sa mga mambabasa ng kahalagahan ng nararamdaman ng mga tao. Kung maayos na nabuo ang emotional core ng isang tauhan, mas maeenganyong alamin ng mga mambabasa ang kanyang kwento at mas maaakit sila sa damdamin ng tauhan at mga pangyayari.
Halimbawa, ang emotional core ni Spider-Man ay kabayanihan, pagiging responsable, at pag-aalay ng sarili para sa kapwa. Ang emotional core naman ni Cinderella ay kabutihan, kasipagan, at kabaitan. Samantala, ang emotional core ni Harry Potter ay tapang, katapatan, at pagkakaibigan. Maari pang palawakin at palaguin ang emotional core na ito sa pamamagitan ng bali o twist ng kwento. Isa sa mga sikat na uri ng online fiction ang nobela ng presidente o makapangyarihang boss. Karaniwan sa ganitong uri ng nobela, ang mga mayayamang at makapangyarihang bidang lalaki na nahuhumaling sa isang mahina, ordinaryo o inosenteng babae. Karaniwan, ang ganitong uri ng nobela ay may elementong romantiko, emosyonal, selos, agawan at pagnanasa. Kadalasan, ang boss novel ay may taglay na emosyonal na pundasyon sa persona nito. Matinding ambisyon. Tagumpay sa trabaho at ang pressure ng trabaho ay mahalagang senaryo sa boss novels. Karaniwan, ang mga bida ay mga taong matagumpay na may malalim na ambisyon at nahuhumaling sa kanilang mga trabaho. Samantala, ang mga bida ay kinakailangang harapin ang iba't ibang pressure at hamon sa trabaho upang matupad ang kanilang mga pangarap sa karera. Bagamat suplado at walang puso, nagpapakita sila ng kahinaan kapag kasama ang taong malapit sa kanila at minamahal. Sa isang boss novel, karaniwan na ang gusot sa pagitan ng mga bida. Kadalasan, ang main plot ay di pagkakaunawaan sa trabaho, pagkakaalitan, problema sa pamilya, pagkakaiba ng personalidad, at iba pa. Pag-unlad ng karakter o character growth sa isang boss novel. Sa isang boss novel, kailangang umunlad ang pagkatao at magbago ang bidang babae at lalaki. Dapat nilang pagbutihin ang kanilang trabaho at damdamin bago nila makamit ang kanilang profesional at personal na pangarap at tagumpay sa buhay. Bilang isang manunulat, mahalaga na maisama ang ganitong uri ng paglago ng karakter sa mga kwento upang maging makatotohanan at makarelate ang mga mambabasa sa sitwasyon. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga pagbabago at pag-unlad ng karakter ng mga bida, nagbibigay ito ng pag-asa at inspirasyon sa mga mambabasa na pagbutihin anuman ang kanilang ginagawa at abutin ang kanilang mga pangarap. Maipapakita nito ang mahalagang bahagi ng buhay ng isang tao.
Paglikha ng persona base sa apat na dimensyon. Batay sa uniqueness at emotional core ng mga tauhan. Una, pagbibigay ng kakaibang personalidad sa mga karakter. Ang mabuting persona ay kailangang may kakaibang personalidad na nabuo batay sa kanyang karanasan at katauhan at hindi dapat masyadong nakaugat sa mga stereotypical o karaniwang pananaw. Halimbawa, ang mga babae ay di magaling mag-drive. Ang mga lalaki ay dapat agresibo at dapat laging palaban. Bawal silang umiyak. O ang mga manunulat ay laging nakakulong sa bahay at ayaw makihalubilo sa mga tao. Pangalawa, pagbuo ng makatwirang background at karanasan ng mga tauhan ng kwento. Kapag ginagampanan ng mga karakter, kinakailangan ng manunulat na isaalang-alang ang kapaligiran kung saan sila lumaki at ang mga impluwensya na kanilang naranasan, pati na rin ang kanilang pamilya, kultura at kabuhayan. Kailangan ding alamin ng manunulat ang mga nakaraang karanasan ng mga tauhan upang maunawaan ang mga dahilan sa likod ng kanilang mga emosyonal na paghihirap. Maaaring magkaiba ang mga personalidad at kilos ng mga karakter mula sa iba't ibang background. Pangatlo, magtakda ng mga layunin sa kilos ng mga tauhan o character goals. Ang mga layunin at mga pangangailangan sa psychological o psychological needs na tinutugunan ng mga karakter ay kadalasan nakakaapekto sa kanilang mga kilos at tadhana. Magtakda ng deadline para sa mga layunin. Ang pagtatakda ng malinaw na deadline o hangganan para sa mga karakter ay makakatulong sa pag-unlad ng kwento. Kinakailangan ng mga karakter na matapos ang tiyak na mga layunin sa loob ng tiyak na deadline o panahon na magbibigay ng mas nakakakaba at nakakapukaw na atmosfera. Halimbawa ng psikolohikal na pangangailangan o psychological needs ay kalayaang magdesisyon sa sarili, kakayahan, kagustuhang mahalin at mapabilang, seguridad at pagpapahalaga sa sarili. Halimbawa, sa isang romance novel, ang bidang babae ay kailangang magdala ng boyfriend sa kasal ng ex-boyfriend niya para hindi siya mapahiya. Dahil dito, sinubukan niya makipag-date kung kani-kanino. Magiging matagumpay kaya siya? Mararamdaman ng bidang babae ang pressure dahilan para magkaroon ng kapanapanabik na plot development at taas-babang emosyon.
Sa isang fantasy story, karaniwan na may goal ang bida na sagipin ang mundo o labanan ang isang masamang elemento. At ang pagtatakda ng deadline para makuha ang goal ay makakatulong para magkaroon ng sense of urgency at nagsusulong sa plot. Halimbawa, sa Lord of the Rings, kailangang wasakin ni Frodo ang One Ring bago mabawi ni Sauron. Nagbibigay ito ng tensyon sa mga mambabasa habang sinusubaybayan ang paglalakbay ni Frodo para wasakin ang singsing at pigilan si Sauron na sakupin ang Middle-earth. Sa pagtatakda ng goals, nakakatulong ito para ma-establish ang mga stakes at idudulot ng mga kapalpakan. Kung di magagawa ng bida ang goal sa takdang oras, may mga konsekwensya gaya ng pagkasira ng mundo o pagtatagumpay ng kasamaan. Isaalang-alang ang malawak na epekto ng layunin ng kilos. Sa paggawa ng layunin ng kilos ng isang tauhan, dapat isipin ng manunulat kung ano ang mangyayari sa kabuuan ng kwento. Ang action goal ay maaaring maging susi para gabayan ang daloy ng kwento o makaimpluwensya sa storyline. Ikaapat, maunawaan ang emosyonal na pundasyon ng karakter. Ang emosyonal na pundasyon ay tumutukoy sa mga damdamin, pinahahalagahan at iba pang malalim na pagkatao ng bida. Talakayin ang inner world ng karakter. Upang makuha ng tamang emosyonal na pundasyon ng karakter, kailangan maunawaan ng manunulat ang kanilang mga nais, pangangailangan at damdamin. Sa ganitong paraan, mas malalim at makatotohanan ang naipapakitang emosyonal na pundasyon ng karakter. Pagsubok at pag-verify sa tauhan. Upang tumugma ang emosyonal na pundasyon ng karakter sa pag-unlad ng kwento, maaring ilagay ang tauhan sa iba't ibang sitwasyon. Sa pamamagitan ng pagsubok at pag-verify sa kilos at salita ng karakter sa iba't ibang sitwasyon, matitiyak ng manunulat na tama ang pagkakalahad ng emosyonal na pundasyon ng karakter sa buong kwento. Halimbawa, ang bida sa The Who Came from the Stars, pag-aralan kung paano bumuo ng persona gamit ang apat na puntong nabanggit. Personalidad. Mayaman at magandang Hallyu star na mahal ng publiko, pero weird din siya, nakakatawa, at padalos-dalos ang kilos. Background. Mayaman, sikat, at may gwapong lalaki o alien na mahal na mahal siya. Isa rin siyang artista mula pagkabata at napilitang maging mature sa kabila ng kabataan. Mature siya at isip bata, may isyu sa pamilya at hilig mapag-isa.
Goals: magkaroon ng pribadong buhay bilang isang sikat na artista, bumalik sa kasikatan at ma-enjoy ang kanyang pinaghirapan. Emotional core. Sa simula ng kwento, ipinapakita siya bilang isang artista na may matapang at mapangahas na panlabas na anyo, ngunit sa loob, siya ay nag-iisa at malayo sa mga taong nagmamahal sa kanya. Lumalim ang emotional core ng karakter ni Cheon Song-yi nang makilala niya si Do Min-jung, isang alien na dumating mula sa ibang planeta. Sa kabila ng kanyang pagkukulang, mga pagkakamali at mga personal na kahinaan, nakita natin si Cheon Song-yi na lumalaban para maunawaan at matanggap ang tunay na pagmamahal mula kay Do Min-jung. Mga dapat tandaan sa pagbuo ng persona. Una, ang personalidad ng tauhan ay dapat kapani-paniwala at maaring magbago. Ang isang tauhan na itinakda na maging matapang, tapat at matuwid ay tiyak makakagulo sa mga mambabasa kung biglang magiging duwag, mandaraya o masama sa isang nobela ng walang dahilan. Ganito rin sa isang pangunahing tauhan na itinakda na walang takot at hindi nagpapatalo, magtataka ang mga mambabasa kung bakit bigla siyang naging mahina at takot sa panahon ng pagsubok. Ikalawa, dapat makatwiran at hindi pa iba-iba o taliwas sa setting ang mga karanasan o background ng mga tauhan. Kung ang isang bida na may mataas na I Q at kasanayan sa pamumuno, ngunit hindi nakakaalam ng mga batayang prinsipyo sa pamamahala o ang mag-aaral sa junior high na nangangasiwa ng isang malaking kumpanya ay hindi makatotohanan para sa mga mambabasa. Ikatlo, ang mga salita at kilos sa mga tauhan ay dapat tugma sa kanilang pagkakakilanlan at pinanggalingan. Hindi kapani-paniwala sa mga mambabasa kung ang isang taong hindi nakapag-aral at bastos ay bigla na lamang magiging magaling magsalita, elegante, at gagamit ng mga matataas na salita. O isang taong lumaki sa probinsya na biglang may alam sa kultura sa syudad. Ikaapat, ang pagbuo ng mga karakter ay dapat magpaunlad sa kwento na hindi nagmumukhang di tugma o mapagmataas.
Kung ang isang supporting character ay binigyan ng mahalagang paglalarawan pero wala namang malakas na koneksyon o impact sa kwento, maiinip ang mga mambabasa na magbasa ng kwento. Kung hindi makakatulong ang tauhan sa pagpapalalim ng tensyon sa pagitan ng mga pangunahing tauhan o sa pagbuo ng suspense, hindi kinakailangan na maglaan ng malaking oras sa pagsulat nito. Persona ng tauhan at persona ng manunulat. Sa pagsusulat ng isang kwento, isang mahalagang aspeto ang pagkakaroon ng malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng persona ng karakter at persona ng manunulat. Ang pagkakaiba na ito ay nagbibigay daan sa manunulat na lumikha ng isang makatotohanan at kapani-paniwalang kwento na hindi nalilimitahan ng kanyang sariling karanasan at pananaw. Ang persona ng karakter ay naglalarawan ng kanyang mga katangian, kaisipan, damdamin at pag-uugali. Ito ang pagkakataong magkaroon ng sariling buhay at identity ang karakter na nilikha ng manunulat. Sa pamamagitan ng pagbuo ng malalim at komprehensibong pagkatao ng karakter, nagiging mas kapani-paniwala ang kanyang mga pagkilos at reaksyon sa mga nangyayari sa kwento. Ang manunulat ay nagiging tagapagbigay buhay sa karakter, nagbibigay sa kanila ng sariling boses at pananaw. Sa kabilang banda, ang persona ng manunulat ay ang boses o pananaw ng mismong may akda. Bagamat hindi direktang kasama sa kwento ang persona ng manunulat, maaaring nangingibabaw ang kanyang mga saloobin, paniniwala, at estilo ng pagsusulat sa paraan kung paano isinulat at inilahad ang kwento. Ang mga desisyon sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari, ang pagpili ng salita, at ang tono ng kwento ay maaaring maimpluwensyahan ng personalidad ng manunulat. Gayunpaman, mahalaga rin na maipakita ng manunulat ang kakayahan na malayo sa kanyang sariling personalidad at karanasan sa pamamagitan ng malawak na pagsasaliksik at pagsusuri sa tauhan na kanyang sinusulat, maaaring lumikha ng mga kwento na hindi lamang naglalarawan sa kanyang sariling pananaw sa mundo. Ang totoong pagsisikap ay nagbibigay ng mga oportunidad upang maisakatuparan ang iba't ibang mga pananaw at makapagsalamin ng iba't ibang uri ng mga tao at karanasan sa pamamagitan ng mga tauhang lumikha. Sa huli, ang pagkakaiba sa pagitan ng persona ng karakter at persona ng manunulat ay isang mahalagang aspeto ng pagsusulat ng kwento.
Ang persona ng karakter ay nagbibigay buhay o nagpapalaganap ng mga kwento, habang ang persona ng manunulat ay nagbibigay ng tamang direksyon at paglalarawan. Ang pagsama ng mga ito sa isang maayos na balanse ay makatutulong upang lumikha ng mga kwento na may buhay at kahulugan. Inspirasyon. Kinakatawan ng bidang babae sa Dreame. Simple, maganda, birhen, walang emotional experience. Anak ng mayamang pamilya, may malungkot na buhay, kulang sa pagmamahal. Assistant o sekretarya ng presidente. Prangkang babae na may tapang na makipaglaban sa mga lalaki. Single mother na lumaki kasama ang kanyang anak. Mga babaeng Asyano na napilitang magpakasal, nagdusa ng domestic violence at naghahanap ng kalayaan. Luna ng tribo ng mga werewolves, matapang at matapat, may potensyal na maging pinuno. Kinatawan ng mga bidang lalaki sa Dreame. Pangulo ng kumpanya, gwapo, mayaman, galing sa magandang pamilya, suplado at mapang-angkin o possessive. Pangit makitungo sa karamihan ng mga tao at mabait lamang sa bidang babae. Makapangyarihan tulad ng mafia, leader ng gangster, at malakas sa pakikipaglaban. Mga bad boy sa campus, mga sikat na manlalaro ng sports, mga playboy na maraming karanasan sa pag-ibig, mga leader sa propesyon tulad ng guro, doktor, abogado, aktor at iba pa. Alpha ng tribong werewolf, malakas at mapang-angkin. Gawain para sa klaseng ito. Gumawa ng buod ng setting ng iyong kwento sa isang pangungusap. Sino ang tauhan? Ano ang kwento? Ano ang sentro ng ideya ng kwento? Halimbawa, isang sekretarya na in love sa kanyang playboy na boss. At tuturuan niya ito kung paano ang tunay na pagmamahal.